Ganda na naman ako umaga dito sa Minecraft. Saktong-sakto. Kakagising ko lang. Hello guys, kumusta kayo? Kakagising ko lang, napasarap ata ang tulog ko ah. Comment nyo sa baba kung napasarap din ang tulog nyo. Eh oo nga pala, dami tayong gagawin ngayong araw. Hala, yari, kalimutan ko pala patayin tong PC ko kagabi bago ako matulog. Kalimutan ko, gumawa pala ako ng mga assignment dito kagabi. Tayin na muna natin to. Yan, okay. Tapos itong ano natin, tayin na rin natin to. Ayan, alright. Hala, nawawala yung mga ano ko dito ah. Nandun na naman ata kila Raizu pati kay diggo yung mga damit ko dito. Ano ba yan? Di pa nila binabalik ko. Empty na naman yung rack ko dito. Pero anyway, tara, magtimpla tayo ng gatas sa baba. Ah, saya nga yun. Uy, marami pa pala ako mga hugasin dito. Isa pa to. Natin to. Ah, malinis naman pala to. Ngayon, magtitimpla tayo ngayon ng gatas. Uy, meron pang bread dito. Yeah, you know, pwede na siguro to. Gatas lang naman ng anin ko eh. Okay na to. Alright, alapag ko muna to eh dyan. Ano kaya maganda gawin ngayong araw? Naboboard ako ngayong araw eh. Ganda-ganda pa naman ng araw sa Minecraft. Uy, si ano to? Villager doon sa village. Oy, hello. Oy, hello. Kumusta? Meron ka bang ganap ngayong araw? Ah, I see. Eh, sige, sige. Muna muna ako ah. Nakaka-bored naman ngayong araw. Ano kaya maganda gawin? What if yayain ko na naman maglaro sila Diggo pati si Raizu? Eh, ang problema lang, naglaro na kami kahapon eh. Ano na naman lalaroin namin ngayong araw? Di ko din alam. Pero ayun, labas muna ako kasi magpapahangin tayo dito. Nangangin dito sa Minecraft oh. Ay, oo nga. Teka lang. Dito, naalala ko nga pala, nakatira dito si Jules. Pero since wala si Jules, si Diggo yung nakatira dito. Tapos si Raizu dito nakatira. Si Diggo wala pa ring bahay dito sa Minecraft. Oo nga pala, naalala ko. What if tawagin ko si Raizu tapos gawan namin ng bahay si Diggo as a surprise? Maganda kayang idea yon? Ah, hindi ko alam. Pero tara, tawagin ko muna si Raizu. Rai? Raizu, nasan ka?
Oh, ay, ay, Wetz, ay.
Si Raizu parang naririnig ko siya pero di ko siya nakikita.
Hanapin mo ako, ay kita kita diyan, Wetz.
Alo, ano ibig mo sabihin nakikita mo ako? Alo,
Oo, kita kita, hanapin mo ako.
nasan pumunta si Raizu? Alo, tinataguan na ako ni Raizu. Oy, inubos ka dyan. Raizu?
Hello, Wetz. Uy, pumasok si Wetzkie.
Alo, nasan ka? Nasan ba na? Clue, nasa labas ka ba or nasa loob?
Nasa labas, nasa labas.
<sighs> Paano mo
Kitang-kita kita, pumasok na si Wetzkie, ayan oh.
ako nakikita?
Pumunta sa likod ko.
Ala, oh, likod mo? Oh, ibig sabihin malapit ka sa akin.
Ay, wala na, wala na. Oo, malapit ako, tingnan mo.
Nagulat ako sa'yo!
<laughs> Secret.
Saan ka galing?
<giggles>
Siguro galing ka sa puno, no? Kasi dumaan ako dito kanina.
Eh, hindi, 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 hindi mo ako nakita.
Sige, sige.
<chuckles>
Uy, Raizu, anong ginagawa mo ngayong araw?
Ah, wala lang, nakatambay lang sa taas ng puno. <chuckles>
Oo nga, no. Kita ko nga, no. Eh, ba't ka ba nagpa-practice ka? Paano ka nakapunta dun?
Nag-parkour ako, nag-parkour.
Ah, magaling ka ba?
Pumunta ako dito tapos nagtalon lang ako dito.
Tara, testing nga natin. Gusto ko rin i-try yung ginawa mo. Parang masaya eh.
Ah, sige nga, sige nga.
Tapos, di ba delikado to?
Siyempre expert ako, hindi delikado 'yan sa akin.
O sige nga, pakita mo nga yung ginawa mo. Go, go, go.
Sige, sige, sige. Ya Ito na.
O sige, go. Paano mo yung ginawa? O sige, go.
Ya ya
Lo!
Paano nangyari yun?
Nagawa ko!
Paano nangyari yun?
Yay! Ikaw nga, ikaw nga, ikaw nga.
Sige, sige, ako naman. Okay, ako naman. Eto na ako.
Oh, sige, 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 sige.
Yeah! Ah, aray ko!
Yay! Di mo kaya.
Paano mo nagawa yun?
'Di ba sabi sa'yo, eh, expert ako dito, eh.
Expert ka nga. Ang galing nun. Di ko alam paano mo nagawa yun. Pero anyway, Raizu, bumaba ka dyan.
Oo, mag-practice ka muna.
Oh, magpa-practice nga ako. Raizu, eh, ilang araw na ba or ilang buwan na ba nakatira si Diggo sa bahay ni Jules?
Ano? Mga 5 months na yata siya dito, eh, tagal-tagal na.
Tagal na, tagal na pala siya dyan nakatira.
Oo, parang di na yata babalik si Jules, eh.
Eh, di babalik pa yun. Ano siya sa akin, eh, kakausap lang namin, babalik pa siya.
Ah.
Eh, kaso ang problema lang, parang ang pangit naman siguro na wala nang privacy si Jules pag umuwi siya. Kasi nakatira si Diggo sa kanila.
Ay, tama 'no. Ano bang gagawin natin diyan?
Kasi, <clears throat> meron akong naisip na gawin. What if i-surprise natin si Diggo, nagawan natin siya ng bahay?
Oh, ano 'yan? Uy, sorpresa maganda yan, Wetz. Magandang ideya yan.
Sinong gagawa? Hulaan mo.
Sino ba?
Eh, malamang ikaw.
Tayo, tayo?
At ikaw kasi hindi naman ako magaling dyan eh.
Ba't tayo?
Oh, hindi, ikaw na. Pero kasi may twist kasi yung gagawin natin, Raizu.
Ano yung twist na yan?
Eh, sa lahat ng tao dito sa server, kay si Diggo pa lang hindi natin napapagtripan. So ngayon, ipaprank natin siya.
Ay.
Ibis na gumawa tayo ng Diggo House, gagawa tayo ng Diggo Proof House.
Alam ko na. Uy, alam ko na yan. Sige, sige magandang idea yan.
O, diba? So pwede natin siya pagtripan. Excited ka na ba?
Oo, pagtripan natin. Oo, excited na ako. Napagtripan na natin si Linlin, si Diggo na naman.
Ako, ikaw ang una kong pinagtripan dun sa ano, Raizu Proof House eh.
Eh, oo nga 'no.
<laughs> O, basta something like that.
<chuckles>
Okay, so nabivisualize mo na ba yung bahay na ibibuild mo kay Diggo?
Oo, na-visualize ko na. Alam ko ng gagawin ko.
Yan ang gagawin natin na bahay. Siguraduhin mo maganda yung bahay na gagawin natin ha. Pero ay, wait lang.
Oo, siyempre.
Wag mo pala masyado gandahan kasi hindi pa naman yun yung permanent house niya.
Ay ano lang, pang ano lang, pang trip lang 'no?
Oo. Nabivisualize ko na kung ano mangyayari, Raizu. Pero first, ang gagawin muna natin, Raizu, maghanap tayo ng place kung saan natin maganda i-build yung bahay na yun.
Oo nga, ang ganda, maganda. Oh, yun tama. Asan tayo maghanap niyan?
Wala na kasing space dito eh. Pero wait lang, kung i-build natin yung totoong bahay ni Diggo, saan natin siya i-build?
Wala na dito, eh.
Siguro kailangan natin to tanggalin tong somewhere dito, itong palayan siguro. Or hindi.
Siguro.
Kasi tinan mo, wala na space dito eh.
Tanggalin na lang natin. Tanggalin na lang natin 'to.
Oo nga no. Itong palayan, pwede naman. Tapos dito na yung magiging bahay ni Diggo.
Oo. Oo, para magkapitbahay lang.
Yung totoong bahay niya to ah. Yung totoong bahay, hindi ito yung peking bahay niya.
Oo, oo, alam ko, alam ko.
Kasi yung gagawin natin ngayon peke. So baka dito din.
Para kapitbahay lang, magkapitbahay lang tayo.
Oh, so siyempre, ang mangyayari dyan, Raizu, eh magtatampo sa atin si Diggo kasi pinagtripan natin siya. So ang gagawin natin, iso-surprise natin siya na may bago na siyang bahay.
Oo, tama. Ah, magandang idea yan, Wetz.
Oo, sabi ko sa'yo.
Nice, nice.
Okay, so before natin gawin yung prank, siguro ialisin muna natin tong mga ano sa lote na to.
Oh, tama alisin muna natin 'to.
Oo, alisin muna natin to. Kasi para mamaya, pag natapos natin siya i-prank, eh maganda, o, di ba?
Oo, tama, tama ka diyan.
Ayan, okay na.
Ayan,
Yan, okay. Okay, tanggalin mo na siguro natin to, Ray, itong mga nilagay natin.
Ah.
Ayan, tapos palitan natin ng maayos na ano.
Ayan, ako na naglagay na ako ng mga grass.
O sige, lagay ka na ng grass. Tanggalin natin. Tapos mamaya, isosurprise natin si Diggo dito sa bakanteng lote na to na pwede siya mag-build dito ng bahay. Yan.
Tama.
Alright, lapag natin to dito. Yan, lapagan mo lang. Yan, lapag natin to para may bakanteng lote na dito. Tabi siya ng portal. Ay, may tubig pa. Ayan, yan, lapagan mo ng ganyan.
Yan.
At ito na, konti na lang.
Ito na lang, ito na lang.
At ayun, tapos na, Ray.
Ayun, ayun, meron pa, meron pa.
Ito na lang.
Ya nice!
Yun! Pwede na siya magtayo dito ng bahay.
Oo.
Parang masyadong maliit pero sige lang, saka na. Pang surprise lang naman to.
Good space na 'yan. Oo.
Okay, Raizu, ang gagawin na lang natin ngayon, maghanap tayo ng place kung sa atin i-build yung prank, ano, yung prank house.
Oh, tama. Tara, tara, punta na tayo, maghanap na tayo.
Tara!
Tara!
Okay, Raizu, nakita rin tayo ng spot.
Oo nga, nakakita tayo ng spot, ang sobrang lawak.
Tingnan mo to, sobrang, oo nga, sobrang lawak na ito. Tamang-tama to sa mga i-build natin ngayon.
Oo.
Alright, unahin muna natin yung mga traps natin kay Diggo, tapos bago tayo sa mismong bahay.
Okey, okey, magandang ideya 'yan. Tara, tara, tara.
Okay, ang una muna natin gagawin na Raizu, kumuha syempre muna ako ng iron block kasi ito yung panimula natin. Uy, nalaglag pa yung iron block.
Uy, uy.
Okay, ang gagawin ko ngayon is gagawa ngayon ako ng parang box dito. Paano kaya ito gagawin? Saglit lang ha.
Oh, sige, sige.
Yan ang gagawin natin dyan, gagawa ngayon tayo ng box na paganyan. Yan, pwede na siguro yan, Raizu.
Wow!
Tapos ang gagawin natin dyan, click natin doon.
Pwede na.
Tapos select din natin mga dito siguro banda. Tapos using this command, boom, magkakaroon ng ano sa loob.
Eh!
Ay, dito banda, magsisimula si Diggo.
Galing.
Ngayon, Raizu, ang gagawin natin dito, gagawa lang tayo ng pinakasimple na parkour.
Ayan, tama. Okey, okey.
Parkour to para sa kanya. Okay, siguro mga hanggang dito lang siguro yung simple parkour. Tapos gagawin natin to ngayong lava. Ayan!
Wow!
O, diba? Panis. Okay, so gawa ka na ulit ng wall dyan.
Ayan.
Ayusin mo. Huwag ganyan. Okay, ngayon, next natin na gagawin, dito magsisimula yung parkour. Tapos after nyan, tatalon siya ng paganyan. Tapos talon uli ng paganto. Mga 3 blocks jump lang siguro. Kaya naman nata ni Diggo to, no?
Oh, kaya na 'yan, magaling 'yan, eh.
Okay. Tapos, 3 blocks jump ulit. Talon dito. Tapos, dito siya mag-i-stop. Ngayon, papahirapan natin siya. Kuha ngayon tayo dito ng iron bars. Try natin kung in this way, mahirapan si Diggo, Raizu, ah. Boom. O, diba?
Oh, sige, sige, sige.
Ayan.
Ayan.
Okay na. Tapos, ituloy-tuloy natin yung ano, paglagay nito. Yan, lapag tayo ng iron bars. Kasi ang next na jump is iron bars jump.
Naku, mahirap 'yan.
Yan. Mahirap nga to. Ayan, pagdating dito, ang next dyan mangyayari is kuha tayo ngayon ng ladder. Ngayon, Ray, sige, anuin mo na tong, ano to, tong iron bars na to para magkaroon ng jump. Tapos dito banda. Ayan. Tapos, after nyan, ganito.
Oh, sige, sige.
Tapos ngayon, gawa na ngayon tayo ng simple lang na ganyan. Okay. Tapos, as usual, tanggalan natin ng 3 blocks siguro para 3 blocks jump uli si Diggo. Tapos, 3 blocks uli dito. Ngayon, pagdating ngayon dito, medyo malapit na siya sa finish line. Ito na yung finish line eh. Ang next gen is siguro, another jump na siguro pa ganito. Tapos, i-alternate natin siguro. Teka, dito. Idiretso na lang natin dito. Rekta na natin dito, Ray. Garo ng ladder parkour, ladder parkour, tapos ladder parkour.
Okey.
Ngayon, ang mangyayari dyan, oo nga, ayun oh, medyo mahirapan si Diggo na ito.
'Yun, mahirap na 'yan.
Ayun oh, at boom! Okay na yan.
Nice! Ang Galing.
Ang next na lang natin na gagawin dito, kuha tayo ngayon ng white neto, white stained glass. Para syempre, i-block yung ano, kasi baka mandaya si Diggo, eh, mahirap na.
Oo, baka mag-shortcut yan.
Oo nga, baka mag-shortcut siya eh, mahirap na. So, kuberan ngayon natin to ng paganyan. Ayan, kuberan lang natin. Ikaw din, kuberan mo na dyan.
Ayan, ito na.
Ayun, okay na. Tatalon ngayon siya dito, tapos dito, dito. Pagdating dito, kailangan natin ulit maglagay ng harang. Taasan natin to ng konti kasi baka maano siya dito. Alright, tapos gantayin lang natin. Ayan. Tapos na ba yun dyan, Rai?
Okey, okey na yan, 'di na yan makatalon dito.
Okay, tapos na rin dito. Tapos na yung first parkour dito ni Diggo. Ayan, medyo mahirapan siya dito. Tingnan natin ano magiging reaction niya, Rai.
Oo, tama.
Okay na siguro yan. Okay, dito naman parang breathing area lang to dito para makahinga siya ng maluwag. Ayun, dito naman na part ang magiging next niya na course.
Oh, sige.
Dito naman sa next course na to, Rai, ganito kasi. Si Diggo isang panda yan, Raizu. So, ibig sabihin, kumakain niya ng bamboo, pati sugarcane din ata.
Uy, tama ano.
So ngayon, ang gagawin natin, ay gagawa tayo ng room na gawa sa may mga sugarcane, pero hindi gawa sugarcane.
Ah. Uy, magandang ideya yan.
Oo. Una, gawa muna tayo ng wall na paganyan. Siyempre, kailangan natin ng wall.
Ayan.
Tapos another wall. At boom! Tingnan mo yan.
Ayun.
Tapos na. Ngayon, ang gagawin natin dito sa room na to, Raizu, gagawa ngayon tayo ng tinatawag na sugarcane parkour.
May wall na. Uy, sugar cane, 'di baka kainin yan 'no?
So, ibig sabihin, oo nga, medyo mahirapan yun. Dito banda yung magiging finish line. So, ibig sabihin, gagawa ngayon tayo ng sugarcane dito.
Ah, sige.
So, kuha muna tayo ng sugarcane, kuha rin tayo ng dirt, at kuha rin tayo ng water. Ayan. Ngayon, ang gagawin muna natin, ikaw na bahala mag-design, Raizu.
Ah, sige.
Oo. Tapos, ako na bahala dito sa pag gawa ng mga traps. Okay, after nyan, kuha tayo ngayon ng carpet. Pag tayo ng carpet, anong color ba ni Diggo? Purple siya, di ba?
Ah, purple.
Boom. Ayun. So, gagawa tayo ng pagganyan dito ngayon. Kailangan kasi dito sa bamboo na to, kailangan ng water to eh. Kaya kailangan natin talaga ayusin to. Ayan. Tapos dito ng banda na part. Abot naman ata to eh. At boom. Ayan. Tingnan mo yan, Raizu. Ang ganda na tignan.
Yan, maganda na.
Oo nga. Tapos, after nyan, gawa tayo ng pathway siguro paliko na paganto. Para pataas na pataas, palid dito sa taas. Yan o, pwede na yan. Tapos, kuha tayo ng water. Lagyan natin to ng water. Pa. Tapos, after nyan, lagay tayo ng tatlo siguro dito. Sana abot niya to. Ganyan. Abot nga. Yes. Okay, so, lapag ulit tayo ng, pwede ba apat? Pwede apat. Yun. Pataas na pataas to. Yan, talon tayo dyan. Ay, hindi. Hindi siya pwede apat. Pwede naman, pero iano lang natin siya dito banda siguro. Bam. Ayan. Ayun o, pwede na. Ngayon, gawa lang tayo ng paganto na sunod-sunod. At tapos dito siya didiretso. Hopefully, matapos siya tong course na to.
Ayun.
Pwede na to. Sana ma-distract siya sa mga bamboo sa paligid niya, Rai.
Oo, naglalagay nga ako ng bamboo dito, eh.
Oo, sana ma-distract yan. Hindi pala to bamboo, sugarcane. Madidistract yan si Diggo 100%.
Sugar cane pala.
Oo.
Oo.
Ayan. O, panis. Pwede na. Tapos dito dediretso.
Pwede na yan.
Ayan, di abot. Sana maabot ni Diggo to. Boom. Okay na, Rai. Tapos na.
Okey na.
Oo nga, tapos na. Alright, gawin ko na yung next na course.
Okay, gawa lang tayo ng wall. At boom, tapos na. Ngayon, dito naman sa next niya na ano, kuha ngayon tayo first ng slime muna. Tapos after na slime, kuha tayo ngayon ng bed. Kuha tayo ng mga purple pati magenta na bed. Tapos after nyan, itong slime pala na to, eh, lalapag lang natin dito para makaland siya dito na safely. Tapos after nun, eh, kukunin lang natin itong carpet na to at boom, dito maglaland si Diggo na safe. Ayan oh, boom, para di siya mag-take ng damage. Ngayon, next natin na gagawin dito, eh, maglalagay tayo ng mga bed dito. Ngayon kasi si Diggo kasi, ang pinaka-favorite niyan gawin ay matulog. Ngayon, lalapag natin itong mga bed na to. Ngayon, after nyan, kailangan niya i-kolekta yan. Si Diggo kasi, mahilig siya matulog. So, ibig sabihin, hindi niya kaya sirain itong mga bed na to. So, ang kailangan niya gawin ay sirain yung bed, ibigay sa amin para ibigay namin ang susi sa kanya para sa next door, which is nandito.
Uy!
Oo. And next natin naglalagay dito, kuha tayo ng iron door, normal na iron door lang. Tapos mamaya, bibigyan lang natin siya ng susi para dyan. Pag nabigyan niya sa atin lahat ng bed, o di ba? Mabilis lang yan.
Magandang ideya yan.
Oo nga, mabilis lang yan. Alright, ayos to, Raizu. It's ano na, nagiging ano na siya, nagiging complete, complete na.
Oo.
Alright, gawa ulit tayo ng panibagong room at using this command. Okay, so habang dinedesign na ni Raizu tong room na to, tinan nyo, ang ganda na na itsura. For sure, maantok si Diggo dito, Rai.
Tama, pangpatulog 'to talaga.
Oo nga, oo nga. Okay, para sa next room na ginawa ko, eh magagawin ko lang tong easy na room na ganito. Ngayon, ang gagawin natin, kukuha lang siguro ako ng paper. Kuha na rin siguro ako ng anvil. Tapos chest. Tapos kuha tayo ng keypad door. Tapos ang gagawin natin dito, ayan, lalagay ngayon tayo dito sa keypad door na to ng code. Siguro 2344 siguro yung magiging ano natin dito. Code. Ayan, save natin. Ngayon, ang gagawin natin, since si Diggo, eh isa siya sa brainy sa amin magkaibigan. So ipapasolve natin siya ng combination ngayon na madali lang naman isolve. Di natin kung kaya niya to gawin. Okay, ang first na code natin is 2, 2, ay 2, 3, 4, 4. Yan ang gagawin natin, lalapag natin dito 2, tapos dash 1, ibig sabihin yan, eh ito yung pinakauna, tapos 3, lalagay tayo ng dash 2, tapos yung 4, lalagay tayo ng dash 3, tapos another 4, lalagay tayo ng dash 4. So kailangan na isolve ni Diggo dito yung tamang combination. So mapapansin nyo, yung 2 may 1. Ibig sabihin kasi niyan, ayan yung first na combination. Kasi ito naman 3, kasi yan yung second na combination, kaya may 2, at yan na yung the rest. Sana naintindihan nyo. Pati ako nalilito na eh. So next natin na gagawin dito, ilalagay natin siya randomly na chest dito. Lagay natin yan dyan, lapag tayo ng, lagay tayo dyan, lapag tayo ng isa pang chest dito, tapos lapag tayo isa pang chest dito, tapos lagay pa tayo isa pang chest dito. So para malito si Diggo. Ayan, pwede na siguro yan. Pwede natin to sirain. At kailangan niya i-figure out yung tamang code dyan. Okay na tong room na to. Pwede na ngayon tayo mag-proceed sa next room. Para sa next room na to, ang bala ko gawin dito, don't choose the wrong lever. Papapiliin natin si Diggo kung tama ba yung lever na kinlik niya or hindi. Ngayon, ang gagawin natin, maggagawa lang tayo ng redstone door dito. Tapos i-connect natin sa lever. Tapos yung isang lever ay nakakonect sa TNT. So first, maglagay muna siguro tayo dito ng door. Normal na door dito. Pag natin dyan. Tapos maglagay tayo ng isa dito. Tapos ang isang button ay nandito.
Ayan. Ngayon, connectahin lang natin itong door na to with some redstone. Ayan, simple wiring na. Ayan, simple wiring lang yung gagawin natin dyan. Tapos, ano sa atin na gagawin, kuha ngayon tayo ng carpet na siguro magenta siguro. Tapos, lapag natin dito para di mahalata. Ngayon, para hindi mas lalong hindi mahalata, eh, dito, lapag din tayo ng ganyan. O, di ba? Para halatang konektado.
Uy.
Tapos, dito sa ilalim na to, Ray, eh, maglalagay ngayon tayo dito ng TNT.
Uy, ganda ng ideya yan, ah.
Oo, para pag na-click ni Diggo yung wrong button, eh, sasabog siya dito.
Tama, tama.
Kuha ngayon tayo ng TNT. Dami pa naman natin TNT dito. Saan kaya yung TNT na natin dito? Ayan, tapos na. Lapag natin itong lever dyan. So, kailangan natin i-aware si Raizu. Oy, Raizu, wag mo i-click tong ano, lever dito ha. Baka bigla sumabog tayo dito.
<chuckles> Okey, okey. Hindi, hindi, hindi. Si Diggo lang diyan.
Okay. Tapos na to, Raizu. Ngayon, it's all set up na. Ngayon, pwede mo na i-build ngayon yung mismong bahay.
Okey, nice.
Ay, lapag mo na dito yung bahay, Raizu. Okay, i-build mo na dyan yung bahay. Go, Raizu.
Okey, okey. Ito na, ibi-build ko na.
Okay, tapos na yung bahay na ginawa ni Raizu para kay Diggo. Ganda nito, Ray, ah.
Siyempre, magaling ako, eh.
Okay, at dahil tapos na yan, syempre, hindi pwede makapasok si Diggo yung basta-basta. Baka mapandaya siya dito sa gilid. So ngayon, Raizu, ito papagawa ko sa'yo.
Oh.
Lapag ka ng shield pad, pati na itong laser na to. Ayan, para malagay mo siya na maayos.
Oh, sige, sige.
Pagawa tayo ng parang shield dyan dito sa gilid. Dito rin sa kabila, ganun din ang gagawin ko. And kukonekta lang natin to dito sa mismong bahay. Ayan, para protektado, protektado to, Ray.
Ayan, tapos na ako dito.
Okay, dito naman sa kabila. Dito naman sa kabila. Ah, ganyan din. Lapag tayo ng paganyan. Pag tayo ng mga laser dito. Connect lang natin to dito. Tapos ito pa, connect pa natin to. Tapos ito pa. At lastly, yung sa pinakataas, connect din natin to. Tapos yung pinakalas na laser, eh, connect natin dito sa banda sa may gilid. Yan. Natin dito. At boom! Okay na, Ray. Protected na siya.
Okey na.
Oo nga. Alright.
Ayan, ang ganda.
Oo nga, ang ganda nga. So ngayon, akala ni Diggo na tapos na lahat. Kasi syempre, andito na siya sa may entrance ng bahay. Ang hindi niya alam, eh, pag pumasok siya dito, may ginawa kami ni Raizu.
Oo.
Open mo, Ray.
Ito na.
Boom!
Ah!
Ay! Malalaglag siya sa void.
Ayan. Oo, tama, tama.
Excited na ako. Ngayon, Ray, okay na lahat. Set up na lahat yung ginawa natin para kay Diggo.
Oo.
Gagawin lang natin, tawagin na natin siya.
Oh, tara, tara tawagin na natin. Diggo, Diggo, Diggo.
Oy, Diggo!
Oh, bakit?
Diggo, tinawag ka namin ngayon kasi ginawan ka namin ng bahay.
Oo, ginawan ka namin ng bahay mo.
Bahay, saan? Dito?
Ah, hindi, wala dyan, wala dyan.
Wala diyan, wala diyan.
Wala ba diyan?
Nandito.
Ito, ito, kita mo 'to, bahay mo 'to.
Ano 'yan?
Ah, hindi.
Ba't iron?
Ganito. Ang bahay mo nasa dulo nito. So, kailangan mo muna, pasok ka dito.
Dulo.
Matapos lahat ng course na nilagay namin dito, bago mo
Wow!
Ayan, tama, tama.
mapuntahan yung bahay mo. Ready ka ba sa challenge?
Oo.
Bagong bahay, sige, sige.
O, sige, sige, game na. Okay, first challenge, parkour.
Iya, mabilis na lang 'to sa'kin.
Yan. Ito, second attempt. Ayun! Uy, ang galing ni Diggo, Ray.
Oo, galing.
<laughs>
Yun! Ah!
Oh.
Naano siya dito sa ano, dito sa iron bars na to. Kahit ako din, mahirapan din dyan eh. O, yan na siya. Go, Diggo.
Iya, iya.
Yan, ayan, ayan, ang galing,
Kaya mo yan. Yun, nagawa niya na.
Wow!
ayan, nagawa niya.
Uy, okay.
Iya, madali lang 'to sa'kin.
Yan na. Go, Diggo.
Wow, ang galing mo.
Ayun, eto na sa ladder na. Uy, wow.
Oo.
Wa uy,
Ayun, ang
Galing!
uy.
Niya.
Nagawa niya.
Galing ko, ang galing ko.
Galing mo. At dahil nagawa mo yan, ito ang reward mo, mga sugar cane.
Ayan, sugar cane.
Wow!
Ayun.
Akin na 'to, akin na 'to, akin na 'to lahat.
Sabi ko sa'yo, Ray, madidistract siya, Ray.
Oo nga, eh, nadi-distract pa
Akin na 'to.
Okay.
siya.
Ngayon, kailangan mo mahanap yung way out dito sa ano na to, sa parkour course na to.
Way out?
Tama, tama.
'Di ba dito?
Hindi dyan. Kailangan mo i-figure out kung paano.
<laughs> Sundan ko eto may purple dito, sundan ko kaya 'to.
Ayun, Ray, na-figure out niya na ata, Ray.
Ayun dito, eto!
Ayun!
Figure out na.
Na-figure out niya.
Dito.
Alright, kailangan mo lang i-survive yung parkour na yan.
Ako dito.
Uy, ayun, nalaglag na, Ray.
Ah, iya ya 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 ya.
Okay. Alright. Galing ni Diggo, ah.
Yan, ang galing.
Uy, uy.
Tapos ko agad, uy daming bed.
Wow! Galing!
Yay!
Uy.
Ang daming bed.
Okay, welcome dito sa next course.
Gusto ko matulog.
Alright, para sa dito sa next course na to, alam ko tempting matulog ngayon, Diggo. Pero ang challenge dito, kailangan mo sirain yung mga bed na yan at ibigay sa amin para ibigay
Gusto ko na matulog.
Oo, tama, tama.
namin sa iyo ang susi.
Sige, sige, sige sisirain ko na 'to.
Ay, sinira niya, Raizu. Ala, ibig sabihin, di si Dido siyang makuha yung bahay.
Hala, lahat sa plano.
Kasi rare lang to eh.
Oo nga.
Si Diggo kasi mahilig yan talaga matulog. Eh, yung bed, hindi favorite niya yan.
Dapat natutulog na yan siya, eh.
Oo nga eh, sinisira niya pa yung bed. Ayun, natapos niya na, Ray.
Ano, nandito na.
Ayan, ang galing.
Okay, akin na yung bed, akin na. Ayun, binibigay niya na yung mga bed.
Ayan, Ayan,
Tara, tara.
Daming bed na ito.
ayan, ayan, ayan.
Okay, at dahil dyan, ito yung exchange. Kunin mo na to.
Ayan, trade lang, trade.
Oo, trade lang. Kunin mo na yan.
Oh, lever, saan 'to, dito?
Oo, lapag mo lang.
Dito, dito.
Mo, lapag mo susi, ayan.
Ayun! At para sa next room, we figure na medyo brainy ka sa amin.
Wow!
Kaya kailangan mo i-figure out yung code na itong pintuan na to.
Hmm.
May mga chest dyan na pwedeng tumulong sa'yo.
Paano? Chest, 3, 2, 4, 3.
O yan, kailangan mo i-figure out kung para saan yung mga ano na yan, mga combination na yan.
4, 4, 2, 1.
Okay, kailangan mo i-figure out yan.
Dito muna yung nakuha ko dito 4, 4 tapos 2, 1. Try ko muna.
Ayun, mali!
Hindi, ayaw.
Hindi yun, mali.
Mali, mali.
Ito ang hint dyan. Kailangan mo lang sila ipag sunod-sunod. 1, 2, 3, 4. Merong mga code dyan na nakalagay.
1, 2, 4, 3, 2, 4.
Yan, yay!
Ay. <chuckles>
Mali!
Mali, mali pala, eh.
Mali pa rin. Ito na, isip niya na, Diggo. Ay, Raizu.
Ayan, ayan na, ayan na.
Eto na, na alam ko na, 2, 3, 4, 4.
Eh.
Wow!
Yun! Ang galing!
Nabuksan ko na.
Ang galing mo. Wait lang!
Gawa mo.
Huwag kang gagalaw dito kahit isa.
Ano naman 'to?
Baka sumabog tayo.
Oh.
Ang gagawin natin dito, don't choose the wrong button. Mangyayari
Tama.
Hmm.
dyan, yung isang button dyan magli-lead papunta dito sa pintuan, mabubukas, at isang button sa TNT. So, choose wisely.
2, 1.
Okay, mamili ka na.
Sabi ni ano, right is always the answer, right answer, 'di ba?
Sige nga. O, sige nga.
Oo, sige, sige, sige.
'Ba?
Testing mo kung tama yung sagot.
Sige nga, sige nga.
Siyempre tama 'to, right answer 'to, eh.
Oo nga eh. Alo, ano yun?
Ah, bumukas, ano yun?
Di bumukas eh. Oh!
Ah!
Oh!
<laughs>
Ayun, bumukas yung pintuan. <laughs> Pero, Wala na pintuan.
Wala ng pintuan.
Mali si Diggo. Yeah, okay lang yan.
'No, masyadong tamad, eh, oo.
Bigay na natin sa kanya yung bahay, Ray. Bigay natin sa kanya yung bahay, Ray. Yan, halika dito.
Tara bigay na natin.
At ito na. Oh!
Uy, ang ganda naman.
Dito na yung bahay mo. Welcome to your new house.
Ayan.
Kulay purple pa yan.
Wow, kulay purple, wow.
Dapat magenta talaga yan eh. Pero okay na yan. Pwede ka na pumasok sa loob.
Ang ganda.
Oy, wag ka lumabas yan.
May mga laser pa oh.
Di na, pwede ka na pumasok ngayon, Diggo.
Ano ano ba 'yan, pinahirapan niyo ako dito.
Di, mabilis lang yan. Sige, pasok ka na.
Na, go na.
Pasok ka na, Diggo, go.
Ito na, ito na bahay ko.
Go, go.
Oh! Ah!
Wow!
<laughs> Ang galing natin, Raizu.
<laughs>
Naloko natin si Diggo.
Ang galing, yay!
Appear! Yay! Oy, Diggo.
<laughs>
Hinulog niyo lang naman ako, eh, wala namang laman dito, eh.
Ha, prank lang kasi yun, di ba?
Ah, din,
Di ba, Raizu?
Hmm.
<laughs> Pinahirapan ka lang talaga namin.
oo.
Tara, bumalik tayo sa bahay.
Oh, tara balik na kami, ba-bye.
Hmm. Ano ba 'yan, akala ko magkakabahay na ako dito.
Ayun, Raizu,
Lagi nakikitira kay Jules.
naawa tuloy ako.
Naawa ako.
Ano sabihin na ba natin surprise natin sa kanya?
Tara sabihin na natin, naawa kasi ako, tingnan mo umiiyak na 'yan, iiyak na 'yan, oh.
Ah, Diggo, Diggo, huwag ka mag-alala. Eh, ang mangyayari ngayon, nilagyan ka namin ng spot.
Bakit?
Sa'yo na tong lote na to dito, banda. Pwede ka na mag-build ng bahay
Oo.
What?
mo dito.
Tama, kapitbahay na
Oo, yun talaga.
Yes, may bago na akong
tayo.
Kapit-bahay na.
bahay.
Wala pa, lupa pa lang. Ikaw pa mag-build ng
Ah, lote, <chuckles> may
Lupa pa lang,
bahay. Oo,
bago na akong
lupa.
yan, yan.
lote.
Pwede mo na lang siguro i-adjust itong ano ng parkour.
Hmm.
Pero sa'yo na tong lote na to.
Oo, adjust mo lang 'to.
Oo. Okay ba?
Yes, may bahay na ako, magpapatayo na ako ng bahay.
Ayun. Okay. Okay na siguro yun, Ray.
Okey na, okey na.
Kaya kung gusto nyo pa na mag itong klaseng video, click nyo yung video sa screen nyo.
Okey na.
Kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like.
At mag-subscribe.
Maraming maraming salamat sa pagsama sa adventure. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Bye-bye,
Paalam.
Paalam.
guys! Uy! Uy! Pinasabog yung lote. Paalam, guys.